Hindi ako pumasok sa paaralan. Ang aking mga magulang ang nagturo sa akin sa bahay, masaya ako.
Nagtapos ako ng mechanical engineering sa Switzerland, ngunit dahil sa krisis na nararanasan ng mundo, ngayon ay isang magsasaka ng saging sa Brazil.
Ako ay isang masayang ina at asawa, at isang talata na nakaapekto sa akin. Ano mapapala tao kung makamtan niya buong mundo, ngunit mawala kaluluwa? Ano maibibigay tao kapalit kaluluwa?
Wala akong simbahan, inalis ako dahil sobrang independyente, sinusubukan kong sundan ang Diyos nang di umaasa sa mga organisasyon. Alam mo, ang Diyos na tinanggihan mo ay hindi talaga ang tunay na Diyos, kundi isang pangit na karikatura niya. Si Satanas, ang Diablo, anghel ng Diyos, ngunit pinalayas mula sa langit at namumuno sa mundo, ay siya ang naglalarawan sa Diyos bilang arbitraryo, malupit, sundin mo ako o susunugin kita sa apoy. Kaaway ng kabutihan ang nagpipinta ng imaheng ito. Mali ito. Itama madilim na aninong ito ipakita ang kanyang dakilang pagmamahal, ipinadala ng Diyos ang kanyang anak upang ipakita kung sino siya. Tiniyak, ang nakakakita sa akin ay nakakakita sa Ama. Inilarawan ni Jesus ang misyon, sinabi niya, ang Espiritu ng Panginoon ay nasa akin. Pinahiran ako ipangaral ang Ebanghelyo sa mga mahihirap. Isinugo ako pagalingin ang mga may sugatang puso, ipahayag ang kalayaan sa mga bihag, magbigay ng paningin sa mga bulag, palayain ang mga inaapi. Ito ang gawain. Naglalakad siya nagpapagaling sa mga inaapi. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa mundo na siya ay handang mahiwalay sa kanyang kaisa-isang anak para sa isang mapanganib na misyon, mabuhay sa lupa ng trenta taon na may panganib na si Jesus ay madungisan din ng kasalanan at mawala siya magpakailanman. Lahat ng ito ay para, kung magtagumpay ang plano, tayo ay magkaroon naman ng buhay na walang hanggan.
Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna, mas tenha a vida eterna.
Noong ako ay seventeen taong gulang, tinanong ko sarili ko, alam ko na ang Diyos ay umiiral, ngunit maraming relihiyon ang naniniwala sa isang uri ng Diyos. Maaari ko bang talagang pagkatiwalaan na ang Biblia ay salita ng Diyos? Maaari ko bang itayo ang aking buhay sa pundasyong ito? Kaya, natuklasan ko ang ilang ebidensya na ang Biblia ay ang aklat ng Diyos. Tingnan mo kasama ko. Ang mga natupad na propesiya. Ang estatwa sa Daniel two ay nagpahayag ng sunod-sunod na mga imperyo at inilarawan ang mga ito bago pa man sila umiral. At hinulaan din kung kailan darating ang Mesyas. Natupad ito ng eksakto kay Hesukristo. O halimbawa, ipinahayag propetang si Ezekiel na ang lungsod Tiro ay mawawasak at magiging isang lugar para maglatag ng mga lambat gitna dagat. Sa kasaysayan, ang Tiro ay sinakop ni Nabucodonosor Segundo ng Babylon at kalaunan ni Alexander the Great na ginamit ang mga guho ng lungsod sa kontinente upang magtayo ng daanan patungo sa lungsod isla. Tinutupad ang propesiya ni Ezekiel na ang lungsod ay mawawasak tulad ng tuktok ng isang bato. Isa pang propesya na tupad ang pagkawasak ng Babylonia. Mga propetang sina Isaias at Jeremias naghulang lungsod ng Babylonia, mawawasak hindi na muling matitirhan at lupain nito tiwangwang. Ang Babylon, na dating isang dakilang imperyo, ay bumagsak sa kamay ng mga Persyano noong five hundred thirty-nine B C at tuluyang bumagsak hanggang sa ito ay talikuran na naaayon sa mga propesiya sa Biblia. Muling pagtatayo ng Jerusalem. Ipinahayag ni Isaias na isang lalaking nagngangalang Ciro ang magbibigay ng utos para muling itayo ang Jerusalem at ang templo nito. Ang propesiyang ito natupad ng si Ciro Persia, sinakop ang Babylon at nagutos noong five hundred thirty-eight B C na nagpapahintulot sa mga Hudyo na bumalik sa Jerusalem at muling itayo ang templo. Pagkawasak ng Jerusalem at ng ikalawang templo. Sinabi ni Jesus, ang pagkawasak ng Jerusalem, sinasabing walang matitirang bato sa ibabaw ng bato. Nangyari ang katuparan nito noong seventy A D. Ang mga Romano, pamumuno ng General Tito, winasak ang Jerusalem at ang ikalawang templo tinupad ang propesiya ni Jesus. Ang arkeolohiya ay nakumpirma rin ang katotohanan ng Biblia. Narinig mo na ba ang tungkol sa mga manuskrito ng Dead Sea, mga kuweba ng Qumran? Ang mga ito na isulat bago dumating si Kristo, patunay katumpakan pagkakapare-pareho ng Hebreong Biblia sa loob ng mga milenyo. Ang scroll ni Isaias, dalawang libong taon nakaraan, halos kapareho ng nasa Biblia natin ngayon.
Maraming siyentipiko ang naniniwala na si David ay isang mito at hindi kailanman umiral hanggang sa natuklasan ang Tel Dan Stele na mula sa ika-nine na siglo B C E at binanggit ang bahay ni David. Ang Moabite Stone mula eight hundred forty B C E ay natagpuan sa Jordan. Ang batong ito ay naglalahad ng tagumpay ng hari ng Moab laban sa mga Israelita na sumusuporta sa Biblia sa ikalawang hari. Ang batong ito ay tumutukoy din sa Diyos ng Israel na si Jehovah, eight forty B C. Maaari kong ipakita iba pa tulad ng bato ni Pilato, mga listahan rasyon ng Babylonia na binabanggit pangalan ng Hari Huda, kuta ni David Lagusan ni Ezekiel. Isa pang bagay na nakumbinsi ako na ang Biblia ay talagang espesyal, natatangi, at mula sa Diyos ay dahil isinulat ito ng higit sa kwarenta na mga may akda at may pagkakaisa sa mga teksto. Mga may akda na matagal nang nagkahiwalay sa isa't isa. Ang bawat bahagi ng Biblia ay nagkakaisa. Malamang nakita mo sa ilang Biblia ang tinatawag na cross-references. Ang Biblia ay isang unit at lahat ay nagkakatugma kung mag-aaral ka ng may kababaang loob at panalangin. Ang edukasyon. Ang masasamang tao ay hindi maaaring nagsulat ng Biblia dahil ito ay humahatol sa kanila. Ang kanyang pamantayan ay mataas, marangal, at mahigpit. Di niya tinatago ang mga pagkukulang ng kanyang mga bayani. Kung ang Biblia ay isang pabula para makakuha ng mga tagasunod, magbibigay ng kaluwalhatian sa mga tauhan nito, ngunit tapat na ipinapakita ang mga pagkakamali ng mga pinakakilalang patriarka, propeta, at hari. At tingnan din ang impluwensya ng Biblia. Kung ang Biblia ay isang karaniwang libro, hindi nito makakamit ang epekto na nagawa nito sa loob ng mga siglo. Siya ay naging at patuloy na isang mabuting impluwensya na nakapagpapagaling at nagbabago. Ang mga Hudyo itinuturing na masagana dahil sinusunod nila ang mga batas ng Diyos. Ang kanluran ngayon ay maunlad dahil ang kanilang mga bansa ay nagpatibay ng mga prinsipyo ng katarungan at kasipagan mula sa Biblia. At isa pang bagay, ang patotoo ni Hesukristo tungkol sa bahagi ng Biblia na umiiral, ang Lumang Tipan. Palagi binabanggit kasulatan. Kasulatan ay hindi maaaring magkamali. Kahit ang Genesis ay itinuring niyang isang tunay na kwento na nilikha ng Diyos ang mundo sa loob ng anim na araw, ang baha at iba pa. Ibinatay niya ang kanyang buhay sa mga turo ng Lumang Tipan, ang pagiging universal ng Biblia. Ang tatlong pinakamaraming libro sa mundo sa pataas na pagkakasunod-sunod ay ang mga ito. Ang Quran, eight hundred milyong kopya. Ang Pulang Aklat ng China, one bilyon. At ang Biblia, two bilyong kopya. Ito ebidensya na ang librong ito hindi maaaring isang koleksyon ng mga imbensyon ng tao, kundi mayroong isang bagay na sobrenatural.
Ang patotoo ng karanasan. Maraming tao ang nakaranas at nagpapatunay sa makapangyarihang pagbabago na dala ng salita ng Diyos sa mga buhay. Tikman at tingnan na ang Panginoon ay mabuti.
Alam mo, kami ay napakasaya. Ang mga benepisyo ng pagiging Kristiyano ay higit pa sa mga posibleng pagkalugi. Subukan mo rin ang isang paglalakbay kasama ang lumikha. Sinasabi niya, sa walang hanggang pag-ibig ay inibig kita, kaya't sa kabutihan ay hinila kita. Lumapit sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan.
Amen. Igalang natin ang Diyos na ito, magbigay tayo ng kusang loob na pagsunod sa Kanya mula sa puso. Sa huli, ang Ebanghelyo ay ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan. Mula saan tayo gustong iligtas ng Diyos? Mula sa ating mga kasalanan. Sa lahat ng tumatanggap sa Kanya, binibigyan ni Kristo ng kapangyarihan maging anak ng Diyos at tumigil sa pagkakasala kung ikaw ay maniniwala. Ngunit ano ang kasalanan? Sinasabi ng salita ng Panginoon na ang kasalanan ay ang paglabag sa batas. Ang tanging kahulugan na ipinapakita sa atin ng Biblia. Ang kasalanan ay desisyon labagin ang batas. Ang batas ng Diyos nakasentro sa sampung utos. Ang una ay nagpapakita kung paano ipapahayag ang ating pagmamahal sa Diyos. Pangalawang tabla, pagmamahal sa kapwa. Kasunod nito, ang mga aklat ng Exodo at Levitico ay may mga karagdagang tagubilin tungkol sa pang-araw-araw na buhay at kalusugan. Para sa ating kabutihan, isang kasiyahan, sundin ang kalooban ng ating Diyos sapagkat ang kanyang mga batas ay makatarungan at mabuti.
Parang sa trapiko, merong patakaran na laging manatili na laging manatili sa ganitong bahagi ng kalsada at huminto rin sa pulang ilaw. Ito ay hindi kapritso ng gobernador, kundi patakaran na nagsisilbi para sa ating kabutihan, upang hindi tayo mabangga at mawalan. Sa parehong paraan, ang mga utos ng Panginoon ay makatwiran at may katuturan.
Ngunit hindi kayang sumunod sa ating sariling lakas. Para itong gustong tumawid sa karagatang Atlantiko, isang bangkang may sagwan. Dapat nating hayaang mamatay ating sarili, payagan si Kristo na mabuhay at sumunod sa akin. Ngayon, ito ay ang pagpapahintulot sa Diyos na huminga sa atin at itulak ang ating bangka pasulong. Matakot kayo sa Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, at ibigay sa Kanya ang kaluwalhatian na nararapat sa Kanya. Igalang ninyo ang Panginoon, ang tagapagligtas ng sanlibutan, sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghuhukom. Sinabi ni Jesus, ang kidlat nagmumula sa silangan nakikita sa kanluran, gayon din ang pagdating ng Anak ng Tao.
Yan ang pagkakataon natin na magtagumpay ay sa nag-iisang buhay na ito na mayroon tayo. Pagkatapos darating ang paghuhukom.
Ang pulis na naglalagay ng multa, hindi ba siya talaga nagalit sa akin? Hindi ba niya naman talaga ibinubuhos ang galit niya sa akin? Hindi, ito ay para sa ating kabutihan. Sa parehong paraan, mahal ng Diyos ang kanyang mga nilalang. Kapag inalis niya ang kasalanan sa mundo, kailangan din niyang alisin ang lahat ng kumakapit sa kasalanan.
Ang kaluluwang nagkasala at ayaw ng tagapagligtas, iyon ay mamamatay. Kasalanan, paglabag sa batas, paglabag sa utos ng Panginoon. Hindi dumating si Jesus upang baguhin ang batas, tinupad niya. Si Jesus ay sumuway sa mga patakaran ng imbensyon ng tao, ngunit hindi ang salita ng Diyos. Sinabi niya, hanggang sa lumipas ang langit at lupa, walang kahit isang titik o kudlit ang mawawala sa batas, talaga mismo. Si Solomon sumulat, matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos, ito ang tungkulin ng bawat tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos sa paghatol ang bawat gawa, maging ang lahat ng nakatago, maging mabuti man o masama.
May mga digmaan at mga balita ng digmaan. Napakababasagin ng buhay. Kapag iniwan natin ang buhay na ito, anong alaala ang iiwan natin sa likod? Ang mga patay ay wala ng pangalawang pagkakataon. Salita ng Panginoon, ang mga buhay ay alam na sila'y mamamatay, ngunit ang mga patay ay wala nang nalalaman. Sa libingan kung saan sila pupunta, walang gawa, walang proyekto, walang kaalaman, walang karunungan. Kaya ngayon, habang ikaw ay buhay, mahalin at igalang ang Diyos at ibigay sa Kanya ang kaluwalhatian dahil nagsimula na ang oras ng paghuhukom. At sambahin ang gumawa ng langit, lupa, dagat at mga bukal ng tubig. Nagpapaalala sa atin ng ikaapat na utos. Alalahanin mo ang araw ng Sabado upang ipangilin ito. Anim na araw kang magtatrabaho at gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay araw ng Jehova, ang iyong Diyos. Huwag kang gagawa ng anumang trabaho. Sa anim na araw nilikha ni Jehova ang langit, ang lupa, ang dagat, at sa ikapitong araw ay nagpahinga siya. Kaya't pinagpala ni Jehova ang araw at ito ay naging banal.
Alam mo ba na si Satanas, ang Diablo, ay minsan nang naging isang anghel ng liwanag sa langit? Ngunit pagmamataas inggit naghari sa puso, nagsimula siyang kamuhian batas Diyos, kasuklaman matuwid utos. Sinabi niya di kailangan mga anghel batas. Nang magkasala sina Adan at Eba, ipinasa nila ang pamamahala ng mundo sa Diablo. Ngayon, Diablo may kontrol sa mundong ito at responsable sa maraming kahirapan at pagkawasak. Tinitiis ng Diyos upang ipakita sa sansinukob ang resulta ng alternatibong pamahalaan na hindi iginagalang mga batas. Naghihintay Diyos hanggang sa kasamaan ay malantad sa pamamagitan ng sarili nitong mga gawa. Ngunit bumalik pag-uusap tungkol galit ni Satanas sa batas ng Diyos, inimpluwensyahan niya ang obispo ng Roma maglakas loob baguhin ang mga banal na utos ng Diyos. Ang mga Kristiyano, ikaapat na siglo, nagdiriwang ng Sabado, ang ikapitong araw, hindi ang Linggo. Ipinagdiriwang ng mga Hudyo hanggang ngayon. Sinabi mismo ni Jesus, manalangin kayo na hindi mangyari ang pag-uusig sa araw ng Sabado. Ito ay matagal pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus.
Naisip mo na ba kung sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo, isang grupo ng mga empleyado ang nagsabi, gusto naming libre ang bawat Miyerkules? Hindi ba ito magiging isang hamon sa autoridad ng mga direktor?
Ganun nga, kaya't inutos ng obispo ng Roma na ilipat mula sa Sabado, ang ikapitong araw, patungo sa Linggo, ang unang araw ng Linggo, at ginamit bilang dahilan ang katotohanang si Jesus ay muling nabuhay sa unang araw. Hindi mahalaga kung kailan ito. Bukod dito, para sa mga Kristiyano sa Roma, ang Sabado ay nagpapaalala sa kanila ng mga Hudyo na kinamumuhian. Kaya sa loob ng isang panahon, dalawa, ang Sabado at Linggo, ay sabay na itinuturing na banal. Ngunit sa paglipas, ang Sabado ay tiningnan masama dahil isang araw ng mga restriksyon. Hindi pwedeng gawin ito o iyon, at ang Linggo ay ang araw ng kasiyahan. Kaya ang unang araw ay naging popular. Nangyari ito noong ikaapat na siglo. Tinanggal din naman ang ikalawang utos na nagsasabing huwag gumawa ng mga imahen o rebulto. At upang mapanatili ang magandang bilang na sampung utos, hinati ng Papa ang ikasampung utos sa dalawa. Ngunit ang batas ng Panginoon perpekto, Salmo ninety, anumang pagbabago insulto sa langit. Ang kalikasan ay nararamdaman ang epekto ng paglabag sa batas at ng mga sumisira sa lupa.
Sabi ng propetang si Isaias, lupa nagdadalamhati nalalanta, mundo humihina nalalanta, humihina mga pinakadakila sa mga tao sa lupa. Sa katunayan, ang lupa ay nadumihan dahil sa mga naninirahan dito, sapagkat nilalabag nila ang mga batas, binabago ang mga tuntunin, at sinisira ang walang hanggang tipan. Nakikita mo ba ang dahilan ng pagkasira na nagiging sanhi ng pagbabago ng klima, mga sumpa, di ba? Talagang ito ay dahil sa paglayo sa mga batas ng Diyos na nagdudulot ng pagkasira ng kalikasan at ng ating mundo. Ang ikapitong araw, Sabado, ay araw ng Panginoon, ang pinakamagandang araw ng linggo, araw ng pamilya. Kahit na mawalan tayo ng trabaho, ipapakita natin na mahal talaga natin ang Diyos ng buong puso, lubos. Handa ka bang mawala ang iyong trabaho upang iligtas ang buhay ng taong pinakamamahal mo dito sa mundo? Kung gayon, ito ay isang sukatan kung talagang mahal na mahal talaga natin ang Diyos.
Sinasabi ng ating lumikha na kahit na makalimutan o makaligtaan ng isang ina ang kanyang anak, hindi pa rin kita talaga malilimutan. Paano ba natin at hindi mamahalin ang isang Diyos na ganito?
Kapag isinuko mo ang iyong sarili sa pag-ibig na ito, kapag ang iyong sarili ay nabali sa tugon sa pag-ibig na ito at nagsimulang magbigay ng boluntaryong pagsunod, maaari kang malinis mula sa iyong mga kasalanan, mabinyagan sa pamamagitan ng paglulubog na sumisimbolo sa kamatayan sa mundo at pagtanggap ng buhay na ibinibigay ng Ama. Lumikha siya ng bukal ng tubig para luminis at mahugasan mula sa lahat ng karumihan.
Isang kaawa-awang ulilang bata na marumi at mabaho ay kinupkop at inampon ng isang mayamang pamilya. Nakakuha siya ng mabangong sabon, bagong tuwalya, masarap na paligo, at malinis na damit. Pero paano kung tumanggi ang bata na maligo o magpalit ng kanyang lumang damit? Kaya, para makapasok tayo sa kaharian ng langit, kailangan nating tanggapin ang mga kondisyon. Ang nagtatago ng kanyang mga kasalanan ay hindi magtatagumpay, ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga ito ay makakatanggap ng awa.
Iiwan natin sa pahinang ito ang kahanga-hangang e-book na ito na nagpapakita ng hakbang-hakbang sa pagbabalik loob kung paano magkaroon ng personal na relasyon sa Amang Makalangit. Ngayon, kung maririnig mo ang tinig ng Ama, huwag patigasin ang iyong puso. Tandaan, ano ang silbi ng makamtan ang buong mundo, ngunit mawala ang iyong kaluluwa?